Guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video mga mare ay hindi ang uh, pag-affiliate yung aking tuturo ngayon. So tuturuan ko pa kayo ng isang way para kumita kayo habang nasa bahay lang kayo. Or kung meron kayong mga product na gusto nyong ibenta through online like Shopee, TikTok, or Lazada, <laughs> ay ituturuan ko kayo kung paano ba at ang step by step kung paano mag-register as an online seller. Pero ma- mga mami, remind ko lang po sa inyo na hindi po na siya katulad dati na hindi kailangan ng permit. Ngayon mga mare is kailangan na natin kumuha ng B I R or C O R at saka ng D T I permit kapag kayo po ay mag-a-apply as online seller. So kung nagbabalak kayo guys na mag-register as online seller mga mare, ayun yung mga kailangan nyong tandaan na kailangan nyo po nga kumuha ng B I R, C O R at ng D T I permit para po makapag Uh, tumakbo yung inyong uh, business uh, sa online platform. Dati kasi mga mare ko ay walang ganon. So nung nito lang, uh, last year or oo, last year nga, uh, pare-pares tayo. Ako napatigil din at marami dyan alam kong napatigil din din wala silang uh, pangpa-register kay B I R at saka sa uh, pampa-register nga, yun nga kasi nga uh, pumapatak sa atin na medyo mahal. Ayan guys, medyo may kuliti ako dyan. Kaya medyo ganito yung ating, uh, ang ating filter. <laughs> May nakikita lahat ng tit ko. So, ayun nga mga Maricoy, at ituturuan ko kayo ng uh, paano ba ang step by step na pagpunta at pagkuha pa ng C O R at saka ng D T I permit para naman makatakbo yung uh, inyong mga shop sa platform online. So, unang-una mga mares ay kailangan nyo pong kumuha ng D T I permit. So, madali lang kumuha ng D T I permit. Uh, uh, i-search nyo lang sa Google, Google and then search nyo doon yung D T I registration. So, ayun, magpi-fill up na kayo doon ng form. Marami namang mga tutorial sa mga YouTube at pwede kayong mag-search doon. Ituturuan ko din kayo kung paano mag-registered sa D T I sa susunod natin na video. So, sumunod nun mga mare at saka kayo pupunta, pag nakapag-register na kayo sa D T I mga mare, ay pupunta naman kayo sa uh, B I R. So, ang kailangan doon mga mare is syempre valid I D. So, marami nagtatanong paano pag walang valid I D. Mga mare, kailangan nyo ng valid I D. So, ano yung valid I D na pwede nyong kunin muna? So, hindi kayo makakapag-register kung wala kayong valid I D mga mare ko, you know? So, unang-una mga mare, kuha kayo ng valid I D. So, saan ako pwedeng kumuha ng valid I D? Mga mare, pwede kayong magkumuha ng postal office. Nang hindi ko alam kung pwede yung PhilHealth kasi alam ko ang PhilHealth ay secondary. Uh, ano pa ba? Uh, UMID, baka may UMID kayo. Voters I D, ayan. So, pinakamadaling kunin mga mare ko para sa akin ay ang uh, postal I D. So, may bayad yun mga Mars. Tapos, uh, walang bayad yung ano, yung T I N I D, B I R I D, ayo, eh, B I R I D, I mean T I N I D. Ayun, pwede rin kayong kumuha nun as a valid I D. And then, para po makapagpasa kayo sa B I R, kapag po magpaparegister po kayo ng C O R nyo, kailangan nyo po talaga ng valid I D mga Maricoy. And next mga Mars ay syempre, kapag meron na kayong valid I D, tsaka po kayo pupunta kay D T I and then po sasabihin nyo po ay kukuha uh, kayo as a new business, new registration for business. Ayun, basta may new. Ganon. So, after nun mga mare ay uh, bibigyan kayo ng uh, form that is nineteen oh one and then fill upan din yun. Magagawa rin tayo ng video about that and uh, so on and so on and so on. Tuturuan naman kayo doon mga mare ko. And then kapag natapos nyo na yung dalawang yon, pwede nyo na siyang ipasa kay Shopee. At gagawa naman na kayo ng Shopee nyo. And then, uh, magre-register naman kayo. Kaya man kung gusto nyo po ng step by step, mag-comment lang po kayo dito. At igagawa tayo ng video about registration ng D I R, D T I at saka ng konting idea lang sa pagre-register sa B I R. Yun lamang po. Salamat po. Bye!